Guys, pinag-initan yung ano, ito pala yung puno ng apple tree, oh.
Ito, ito.
Century na yata ito yun.
Ayan, oh. Ayan, room na yan, may tao.
Oh, century.
Sabihin mo lang pangalan ko, ma.
Oh.
Matanda.
Oh.
Saan?
Ayun siya sa bintana.
Ay, gali. Yun. Para tayong ano, no, si, di ba, ano pang story ni, ano, ni uh, Juan Tamad?
Nakanganga ka lang dyan, may mahulog sa'yo.
Ah, nga kami dyan, no? Kaya marami apple.
Eh, di ba paano namin to akyatin? Ang taas pala.
Ma'am, may mababa lang dyan, ma'am. Tingnan, hanap, hanap kayo ng ibang po.
Yung mababa, ano siya, yung mababa, maliit lang.
Yung asawa ko naririnig ko nang nag-naniso.
Nag.
Hmm.
Ah, babay naman.
Bye-bye. Thank you. Bye-bye.
So, ano ngayon?
Ingat kayo dyan. Ingat kayo, Lem.
Oh, ngayon, anong balak mo dito?
Bye-bye.
O, ilang puno yan? O, ubusin mo lahat.
Oh, si Tarto.
Ha? Ubusin mo lahat.
Ito, sige, ito palang tinatambayan nila, no?
Tsaka may cherry, oh. Red cherry.
Ha? Ay, oo nga. Red cherry ba yan?
Hmm.
Si Tart, ang lalaki lang nahuhulog, oh. Ayun, si Tart may malaki sa taas.
Hmm. Oh.
Kailan?
Ayan. So, anong gagawin mo?
Grabe, no, nauubo, na ano nila, no? Nag, ginaano pala nila, tinitrim lang pala nila.
Hmm.
Tingnan mo yung puno, si Tart. I-focus mo yung puno. Hi, guys! Magpipicking apples tayo ngayon. Dito tayo sa, ano, dito tayo sa pinapasukan ni na Alem tsaka ni Mark. So, sabi ni Kuya Mark, mayroon daw dito apple. Bali, green siya. Kaya, samahan nyo kaming mag, ano, mag, uh, mamitas. Kuya Henry, ikaw matangkad, ikaw mamitas. Pumili ka ng malaki dyan.
Boy, ikaw,
Ako ang ano, ako ang magbablog sa'yo. Ako ang kukuha sa'yo ng camera.
ikaw, ikaw ang, ikaw ang may gusto nito, kaya ikaw ang aakyat dyan.
Hanap ka ng malaki. Ialangan mo naman ang asawa mo. Paano ko maabot yan? Hindi ko nga maabot yan.
Ayan, oh. So, mag-isip ka ngayon. May upuan, oh. Ilipat mo lang yung upuan tapos pwede mo lang ano yan. Ah, oo, oh, palagay mo.
Ikaw talaga. Sige na. Ayun, oh.
Oh. Hindi pa lang, ah.
Ano siya?
Palang apple, yan. Green apple, apple. Yun. Tsaka meron din dito, yun. Ganda, oh. Ayan. Yun. See? Ito pala yung kahoy niya, oh. Yung, ano na pala talaga, ang tagal na palang apple tree to. Ayan.
Sa green apple. Ayun. So, yun ang palatang may bunga eh. Yung pa isa. Ito pala yung green apple. Hmm. Yun pala ang green apple. Ayan. Oh.
Di ba green apple, paborito mo yon?
Oo, oo, oo.
Di ba paborito mo yung green apple?
Yung upuan doon.
Ay, si Tart, hindi mo pwedeng ano yan, gamitin. Si Tart, hindi mo pwedeng gamitin yan. Grabe, no? No, ano na lang siya, no? Parang ano na siya, no? Ayun si Tart, may dako, oh. Tart, ayun, no? May malaki dun sa loob, oh. Tart.
So,
<laughs> Ito. Ayun. Si Tart, may taong katulog sa imo, oh. Kita mo si Tart, may tao katulog sa imo. <laughs> Dali na, kuha kita. Pwede kuha kita ng ano, video. Dali na. Kuha kita video. Saan yun? Saan na? Ayun.
saan ba yan, yan, yan?
Ayun dalawa. Ayun dalawa. Ayan. Ayan.
Ito?
Oo.
Uy, ano na pala.
Isa pa. Yung isa pa.
Dalawa lang. Hmm.
Okay. Eh, tingnan ko nga.
Oh. Ayun.
Ba't parang may ano na. Di ba, yan, di ba gustong-gusto mo yan? Yung green apple.
Oo. Oo. Ilan pa?
Yan yung ginagawang apple. Apple pie.
Ito pa isa, oh.
Apple pie. Ito si Tart, oh. Ay, si Tart yung malaki-laki naman.
Ayun.
Be?
Okay, tatlo lang. Okay na yan. Oh. Ay, galing.
Ito si Tart. Ito pa malaki.
Saan? Wala eh.
Ayun si Tart, oh.
Saan?
Ayun, oh. Kaya mo yung kunin, oh. Ayun, oh.
Ay, hindi, mataas na yun.
Ito.
Ito lang.
Ayan, ganun. Kunin mo.
Wala na eh.
Sige na, malaki yun.
Eh, mataas nga yun, please.
Dito na lang, oh. Halika dito. Ito, oh. Dali mo itong upuan. Ito, malapit lang to, oh. Ayan siya, oh.
Bulok na yun.
Ayun, si Tart, ayun, si Tart sa taas. Si Tart, ang laki, oh. Tart, ayun, ang ta ayun, si Tart, oh, sa taas, malaki, oh. Ayun, oh.
Eh, hindi ko na maabot yun.
Hindi maabot dyan.
Hindi, ito lang oh.
Ayan, malaki. Magaganda sa puno, sa malaki, oh, malaki.
Mm. Mm. Tama na yan. Oh, tama na.
Oh, yan na guys, nakakuha na kami ng apat. Pero kung tutuusin, marami talaga. Kaya lang, ano, mahirap lang siyang kunin, mataas siya.
Mm. Tama na.
Eh. Hindi pa guys, ang dami sa loob.
Videoan mo ang kulay pula.
Ito guys, alam niyo ba kung ano ito? Ito, ano to siya? Ano kaya to no? Ayan oh. Hindi naman siya ano, cherry. Ito. Hmm. Marami dito. Hmm, tingnan niyo tong apple oh, nalalaglag lang siya oh. Hmm, nalalaglag lang siya oh. Hmm, ayan. Hmm, wala, walang kumukuha. Yan sinuha, sinabi ni, Sub, ni Kuya Mark. Kuya Mark, shout out, shout out sa iyo dyan, Subang. Oh. Yan, makakatikim kami ng apple nila dito sa hospital. Ito maganda oh. Ano kaya to? Ito oh. Di ba maganda? Hmm? Ganda. Hmm? Gusto ko sanang tikman. Kailan baka mamaya hindi na ako makauwi ng Pinas. Tigok na ako. <laughs> Alam mo naman yung asawa ko, ayaw niya yung magtitikim-tikim ako kasi baka daw malason ako. Ayan, dami-dami ako nakikitang cherry dito. Gusto ko siyang tikman. Ayan pa oh. Ayan si Tart oh.
Tama na ito. So guys, uh, nakita niyo naman no, kung uh, paano si uh, Y P magpitas ng uh, siya palang namitas, tinukso lang pala ako.
Ikaw ang namitas si Tart. Ikaw.
Talaga, talaga iba talaga talaga pala.
<laughs> Ay.
Ibang iba pala talaga sa iba, no? Talagang iba tata.
Si Evat Adad. <laughs> Ayaw-ayaw niya yan. Tapos, pag inutusan ko na siya mamitas, mamimitas. <laughs> Mamitas din siya. Kasi wala siyang magawa dahil siya yung matangkad. <laughs> Siya talaga yung pipitas. Let's go na guys. Tapos na, tapos na kami mag-picking ano, apple.
At least uh, na-enjoy namin kung paano mamitas ng uh, mga prutas dito, no? Lalo-lalo na to sa uh, green apple. Doon sa kapitbahay namin, meron namang meron namang uh, ano, yung red apple naman doon.
Paborito to ni ano, paborito to ni Kuya Henry. Yung green apple.
Yun. At uh, gustong-gusto na pitasin, kaya lang nandun sa meron kasing owner doon eh, kaya hindi tayo basta-basta na uh, kukuha na lang.
Grabe no, ito pala yung ano, pero maganda ha.
Oo.
Maganda siya.
Eh, dito kasi public, uh, sa likod lang ng hospital. So we are allowed to we are allowed to uh, pick up some here.
Ano siya, ano, sa staff lang yata to eh.
Hindi mo nang pwedeng
Pero sabagay kung sa public man, di nila to alam na mayroon pala dito.
hmm.
So, siguro yung mga nagtatambay lang talaga.
Oh.
Mga staffs lang, mga staff lang talaga. Let's go na si Tart. Doon si si Tart, may dadaanan dyan, oh. Diyan tayo dumaan.
Oh, dito shortcut.
So, mas malapit siguro dyan.
Oh, alright.
Guys, bye-bye.
Okay, bye.
See you again.